Hello guys! Gusto ko lang sa inyong i-share itong binigay ng aking kapitbahay. Ang sarap talaga magkaroon ng kapitbahay, kaibigan na palabigay at napaka, napaka palakaibigan. So ayun nga guys, habang nag-gardening ako kanina, doon sa likod ay tinawag niya ako. Ah, sabi niya saluhin ko daw ito. Buti na lang magaling akong sumalo guys. So eto guys, isi-share ko sa inyo yung binigay niya kanina lang. Meron siya ditong binigay na tinapay na may kulay. Ayan. Napakabait kasi ng amo nun. Ayan, dalawa siya oh. Dalawang ganito. Sarap yan. Tapos, may pear. Ito pa yan. Tatlong mansanas. Dalawang pear. Tapos, ito. Hopia ito eh. Alam ko hopia. Hopia siya yan. Hopia. So, ayan ang binigay niya guys. Ngayon, ngayon lang. Ayan. Wait lang. So, ayan lahat guys yung binigay niya ngayon, ngayon lang. Masarap tong mansanas na to oh. Ayan. Masarap to. Crunchy at juicy. Ayan. So, tatlong mansanas. Dal- dalawang pear na malaki. Tapos, tinapay. Pangkape namin yan. Ayan o. Pangkape namin yan. Tapos, ito naman hopia. Dati na siyang bukas. Dati na siyang bukas. Ganyan siya guys, oh. Wait lang ha, oh. Ayan, oh, hopia. Glory. Galing Glory siya. Glory ang, ban ang brand niya. Ayan, oh. So, yun lang guys ang aking mai-share for today para meron naman tayong pang-update. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe. And thanks for watching. Thank you sa laging nagsusupport sa aking mga video. At ganun din ako. Pag nandyan kayo sa comment section ko, syempre ako ay magsusupport din sa inyo. So, bye guys! Yun lang!